Bakit parang paulit-ulit na lang ang takbo ng isip mo? Parang kahit anong gawin mo, bumabalik ka pa rin sa dating mindset. Puno ng duda, puno ng takot, at pag-aalinlangan. Baka kasi kailangan mo nang i-rewire ang isip mo. Sa video na to, ibabahagi ko ang sampung powerful habits na unti-unting bumago sa pananaw ko sa buhay. At kung siseryosohin mo to, posible ring baguhin ang sayo. Handa ka na bang i-reset ang utak mo at simulan ang bagong version ng sarili mo? Tara, simulan na natin. Number one. Paninindigan sa pagbabago ng sarili, hindi ng iba. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang kapag may problema sa buhay natin, ang solusyon ay nasa labas, nasa ibang tao, nasa sitwasyon, o nasa kung sino mang may kasalanan. Kapag may nagtrato sa atin ng masama, iniisip natin kung hindi sana ginawa nila ito sa akin, siguro okay ako ngayon. Kapag hindi tayo naiintindihan, iniisip natin, kung nakikinig lang sila, hindi sana ako magkaganito. Pero sa ganitong mindset, para tayong nakakulong sa kamay ng ibang tao. Para tayong laging umaasa na may magbabago sa labas bago tayo maging payapa sa loob. Ang mindset na ito ay mapanganib dahil inaalis nito ang kapangyarihan mo. Iniinsulto nito ang sarili mong kakayahang baguhin ang buhay mo. Kapag panay sisi sa iba ang direksyon ng pag-iisip natin, nawawala ang responsibilidad at kasabay nito, nawawala rin ang kontrol. Blaming others is the easiest way to avoid taking responsibility, but it also chains you to helplessness. Paano ka nga naman uusad kung ang solusyon sa problema mo ay hinihintay mong manggaling sa taong ayaw o hindi handang magbago? Ang tunay na freedom ay nagsisimula kapag sinabi mong, I am accountable for how I face every situation. Hindi mo kontrolado kung paano umasta ang ibang tao, pero may kapangyarihan kang piliin kung paano ka magre-react. Hindi mo hawak ang iniisip ng iba sa'yo, pero hawak mo kung paano mo titignan ang sarili mo. At dito nag-uumpisa ang totoong rewiring ng mindset. Kapag inilagay mo ang focus sa sarili mong paglago, sa halip na sa kakulangan ng iba, mas gumagaan ang buhay. Hindi dahil naging perpekto ang mundo, kundi dahil naging mas matatag ka sa pagharap dito. You don't have to wait for someone's apology to start healing. Hindi mo kailangang baguhin ang ugali ng ibang tao para magkaroon ka ng peace. Ang pananagutan sa sarili ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ito ang isa sa pinakamalakas na porma ng lakas. Kasi habang ang ibang tao ay naghihintay pa ng perfect conditions para magbago ang buhay nila, ikaw, na marunong manindigan sa sariling pagbabago, ay unti-unti nang umaangat kahit hindi perpekto ang paligid. At yan ang uri ng mindset na hindi basta-basta matinag. Number two, daily consumption ng positibong kaalaman.
Minsan hindi mo namamalayan, pero unti-unti ka nang hinihila pababa ng mga bagay na pinapakinggan mo, pinapanood mo, o binabasa mo araw-araw. Parang usok na dahan-dahang pumapasok sa kwarto mo. Di mo agad nararamdaman, pero kapag pinabayaan mo, malulunod ka rin. Negative inputs quietly seep into your mind like smoke, suffocating your mental clarity without you realizing it. Ganyan din ang epekto ng mga negatibong impormasyon sa isip natin. Kadalasan, pagkagising pa lang, ang unang bumubungad sa atin ay mga balita tungkol sa krimen, away, problema, utang, politika, o mga taong naglalabas ng sama ng loob online. Tapos mag-scroll ka pa sa social media, puro reklamo, puro inggit, at drama ang makikita mo. At ang masama pa, sinasanay mong tanggapin na normal ang ganong klase ng content. Pero ang hindi mo alam, bawat eksena, bawat post, bawat salita, may naiiwan sa isipan mo. At lahat ng yan ay bumubuo ng takbo ng isip mo. Kapag ang utak mo ay paulit-ulit na pinapakain ng negatibo, mapapansin mong madali kang matrigger, mabilis kang mawala ng gana, at parang lagi kang may bumabalot na bigat sa dibdib mo kahit wala namang malinaw na dahilan. Diyan mo mararamdaman na ang mindset mo ay unti-unting nababalot ng kadiliman kahit hindi ka naman sadya. When negativity becomes your constant diet, your emotional resilience weakens, making you vulnerable to invisible burdens. Pero kabaligtaran din ang totoo. Kapag sinanay mong i-feed ang utak mo ng positibo, nakakaangat ito ng emosyon mo. Nagkakaroon ka ng mas malawak na pananaw. Imbis na puro reklamo ang laman ng isip mo, natututo kang magtanong, what can I do? What lesson can I learn here? Gumagaan ang damdamin mo, hindi dahil nabawasan ang problema, kundi dahil pinalitan mo ang paraan ng pag-iisip mo tungkol dito. Ang utak ay parang lupa. Kahit anong itanim mo, tutubo. Kaya kung araw-araw kang nagtatanim ng kaalaman na makapagpapaunlad ng pag-iisip mo, mga ideyang nagbibigay pag-asa, prinsipyo ng tagumpay, aral mula sa karanasan ng iba, hindi pwedeng walang epekto yan sa buhay mo. Kahit paunti-unti, binabago nito ang mentalidad mo. Unti-unti kang magiging mas malinaw mag-isip, mas determinado, mas mapagpakumbaba, at mas handang humarap sa hamon ng buhay. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang baguhin agad ang buong buhay mo para magsimula. One new insight a day, one positive idea that opens a new perspective. Ganyan ka makapangyarihan ang simpleng habit na ito. Kasi kapag binago mo ang input sa isip mo, kusang nagbabago ang outputs sa buhay mo. Number three, self-talk na mapagkalinga, hindi mapanira.
Minsan, ang pinakamalupit na kausap natin ay ang sarili natin. Wala pang ibang tao na nagsabi na wala kang silbi. Pero narinig mo na yan sa loob ng isipan mo. Wala namang nang insulto sa'yo sa araw na yon. Pero pinagalitan mo na agad ang sarili mo sa isip. I'm so stupid. I always fail. I really can't do this. Ito ang tinatawag na self-talk. Yung pakikipag-usap natin sa sarili natin. Sa isip man o minsan pati sa salita. At madalas, hindi natin napapansin kung gaano ito kabagsik. Para itong background noise na palagi na lang nandyan. Tahimik, pero malakas ang epekto. Ang problema sa mapanirang self-talk ay hindi lang ito nakakababa ng confidence. Binabago nito ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo. Unti-unti nitong kinukumbinsi ang utak mo na totoo ang mga salitang sinasabi mo kahit wala namang basihan. Kapag lagi mong sinasabi sa sarili mong you're worthless, darating ang araw na kahit may maganda kang nagawa, hindi mo na ito mararamdaman kasi nakaprogram na ang utak mo sa luma at nakakasirang script. At ang mas masakit, kung paano mo kausapin ang sarili mo, yan din ang ibinabato mong enerhiya sa mundo. Kapag puno ka ng galit sa sarili mo, madali kang mapuno sa iba. Kapag hindi mo kayang patawarin ang sarili mo, mahirap ka ring maging mapagpatawad sa iba. Kapag puno ng pagdududa ang sarili mong boses sa utak mo, kahit anong encouragement ng ibang tao, hindi ito makakapasok. Your inner dialogue shapes the energy you project outward. Pero nararapat lang bang ganito tratuhin ang sarili mo? Isipin mo ito. Kung ang kaibigan mong malapit sa puso mo ay dumaan sa pagkakamali, iiyak sa harap mo at malungkot sa sarili niyang pagkukulang, papagalitan mo ba siya? Tatawagin mo ba siyang bobo? Walang silbi? Palpak? Malamang hindi. Yayakapin mo siya. Sasabihin mong, it's okay, you're only human. There's still hope. I'm here for you. Ang tanong, bakit hindi mo rin yan sinasabi sa sarili mo? Ang self-talk na mapagkalinga ay hindi pagiging pabaya o pagpapalusot. Hindi ito toxic positivity. Hindi ito pagbubulag-bulagan sa pagkakamali. Sa halip, ito ay pagtanggap ng buong buo sa sarili habang pinipiling itayo ang sarili sa halip na sirain ito. Ito ay pag-unawa na ang pagkakamali ay parte ng proseso at hindi ito ang kabuuan ng pagkatao mo. Kapag sinimulan mong kausapin ang sarili mo bilang kaibigan at hindi bilang kalaban, may mababago. Hindi agad ang mundo sa paligid mo, pero mag-iiba ang naririnig mo mula sa loob. At minsan, yun ang simula ng tunay na pagbabago. Number four, pagyakap sa disiplina kaysa sa puro inspirasyon.
Marami sa atin ang naghihintay ng tamang timing. Yung tipong, gagawin ko to pag inspired na ako. O kaya, kailangan ko muna ng motivation bago ako magsimula. At minsan, oo, nakakagana talaga kapag may nabasa kang quote o napanood kang video na tumama sa'yo. Pero ang tanong, kapag nawala na ang hype, kapag hindi mo na nararamdaman yung drive, gumagalaw ka pa ba? Ang problema sa pag-asa sa inspirasyon ay ito. Panandalian lang siya. Parang apoy na sandaling lumiyab pero mabilis ding nawawala. Pwede ngayon, ganado ka. Pero bukas, pagod ka na naman. Ngayon, buo ang loob mo. Pero sa susunod na linggo, tamad ka na ulit. At sa cycle na to, paulit-ulit kang nahuhulog. Umaasa ka sa damdamin para umaksyon. At dahil pabago-bago ang damdamin, pabago-bago rin ang commitment mo. Dito papasok ang tunay na lakas, ang disiplina. Ito yung kakayahan mong kumilos kahit ayaw mo. Ito yung kakayahan mong gumalaw kahit tinatamad ka. Ito yung kakayahan mong tumayo kahit walang nanonood o pumupuri. Ang disiplina ang kalaban ng procrastination. At ito rin ang tunay na kaibigan ng consistency. Kasi ang totoo, ang mindset na nakabase lang sa inspirasyon ay madalas puro simula lang ang malakas. Pero ang mindset na may disiplina, yan yung hindi umaatras kahit hindi nakikita ang resulta agad. Yan yung patuloy na gumagawa kahit walang applause. Kasi alam niya, ang pagbabago ay hindi one-time miracle. Isa itong proseso. At ang disiplina ang gasolina mo sa mahabang biyahe ng pagbabago. Kapag niyakap mo ang disiplina, tinuturuan mong sundin ng katawan mo ang desisyon ng utak mo, hindi ang damdamin mo. Dito mo mararanasan ang tunay na growth. Kasi hindi mo na lang ginagawa ang isang bagay dahil feel mo. Ginagawa mo dahil pinili mong gawin. Dahil ito ang tama, kahit mahirap, kahit boring, kahit walang reward sa simula. At sa pag-uulit ng maliit na hakbang araw-araw, kahit hindi perfect, kahit minsan ayaw mo, doon nagsisimulang ma-rewire ang utak mo. Doon ka nagiging mas matatag. Doon mo unti-unting hinuhubog ang bagong version ng sarili mo. Hindi batay sa nararamdaman mo, kundi batay sa disiplina mong magsimula, magpatuloy, at magtapos. Number five, pagkilala sa sarili araw-araw. Hindi mo kayang ayusin ang isang bagay na hindi mo kilala. At ganun din ang totoo pagdating sa sarili mo. Karamihan sa atin, lumaki sa paligid na pinupuno tayo ng expectations ng pamilya, ng lipunan, ng social media. Kaya habang tumatagal, nabubura natin kung sino talaga tayo sa ilalim ng lahat ng yon. Kung ano talaga ang gusto natin, kung saan tayo masaya, kung anong paniniwala ang atin at alin lang ang ipinamana sa atin.
Kaya mahalaga ang araw-araw na pagkilala sa sarili. Kasi hindi sapat ang isang beses na soul searching. Hindi ito overnight dahil araw-araw ka ring nagbabago. May bagong iniisip, bagong nararamdaman, bagong karanasan na unti-unting humuhubog sa'yo. At kung hindi mo bibigyan ng oras na unawain ang sarili mo, magugulat ka na lang. Gumigising ka isang araw na parang hindi mo kilala ang taong nasa salamin. Ang mindset ay hindi lang basta iniisip, kundi binubuo. At para ma-rewire ito ng tama, kailangan mong malaman anong wiring ang nasa loob mo ngayon. Bakit ka na-insecure? Bakit ka madaling ma-trigger? Bakit ka laging nagdadalawang isip kahit may kakayahan ka naman? Hindi mo masusolusyonan ang mga tanong na yan kung hindi mo sadyang tinitingnan ang sarili mong may malalim na pag-unawa, hindi may paghusga. Ito rin ang susi para mas maging maayos ang relasyon mo sa ibang tao. Dahil kapag kilala mo ang sarili mo, alam mo ang boundaries mo, alam mo kung kailan ka lumalagpas at kailan dapat tumigil. Hindi ka na basta-basta natatangay sa emosyon dahil naiintindihan mo saan ito nanggaling. Hindi ka na rin madaling manipulahin dahil alam mo kung anong paninindigan ang mahalaga sa'yo. At higit sa lahat, kapag kilala mo ang sarili mo, natututo kang maging mas mapagpasensya, mas maunawain, at mas mahabagin. Hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili mo. Kasi naiintindihan mo na hindi mo kailangang maging perpekto araw-araw. Kailangan mo lang maging totoo. At mula roon, dun ka magsisimulang magbago ng totoo. Number six, pagpili ng tamang tao sa paligid. Isa ito sa mga habit na madalas hindi natin binibigyan ng pansin. Pero sa totoo lang, sobrang laki ng epekto nito sa mindset natin. Minsan kasi akala natin kaya nating baguhin ang sarili nating pag-iisip kahit na ang paligid natin ay puno ng negatibo, puno ng reklamo, puno ng chismis o inggit. Pero ang hindi natin namamalayan, kung anong klaseng enerhiya ang palagi nating naririnig at nararamdaman, yun din ang unti-unting humuhubog sa iniisip at pinaniniwalaan natin. Ang utak ng tao ay parang sponge. Sumisipsip yan ng emosyon, pananaw at pag-uugali ng mga taong palagi mong kasalamuha. Kapag araw-araw mong kasama ang mga taong laging may sinasabi na hindi mo kaya yan, huwag ka nang mangarap masyado, lahat naman tayo hirap sa buhay, tiisin mo na lang. Magiging bahagi yan ng paniniwala mo. Unti-unti, hindi mo na malalaman kung kailan mo sinimulang paniwalaan ang mga limitasyon na galing pala sa ibang tao, hindi sa sarili mo. At dito nagkakaroon ng epekto sa mindset mo. Napapansin mo bang minsan ang bilis mong ma-discourage? Ang dali mong mawala ng gana? O kaya ang hirap mong magtiwala sa sarili mong kakayahan? Hindi ka mahina. Baka lang kasi puno ng negatibong impluwensya ang paligid mo. Kasi kahit gaano ka pa ka-motivated ngayon, kung bukas at sa mga susunod na araw ay palagi mong maririnig ang mga salitang taliwas sa growth, babalik ka rin sa luma mong takot at pagdududa.
Ang totoo, hindi lahat ng tao ay dapat kasama mo sa paglalakbay mo sa growth. Hindi porke matagal mo na silang kilala o malapit sila sa buhay mo, ay otomatikong makakatulong sila sa development mo. Minsan, yung matagal mong kasama, sila pa mismo ang humihila sa'yo pabalik sa lumang bersyon ng sarili mo. Hindi dahil masama sila bilang tao, kundi dahil iba ang mindset nila. At kung hindi mo pipiliin ang mga taong mas aligned sa kung sino ang gusto mong maging, mas madali kang mawawala sa direksyon. Kaya ang pagpili ng tamang tao sa paligid ay hindi pagiging maarte, hindi pagiging suplado, at lalong hindi ito pagtalikod sa mga tao. Ito ay isang uri ng pagmamahal sa sarili. Ito ay desisyon na kung gusto mong lumipad, hindi ka dapat palaging nasa paligid ng mga taong gustong manatili sa lupa. Kung gusto mong baguhin ang mindset mo para sa mas magandang bukas, kailangan mo ring baguhin kung sino ang pinakikinggan mo, sino ang pinaniniwalaan mo, at sino ang pinapasok mo sa emotional at mental space mo. Ang pag-rewire ng mindset ay hindi lang tungkol sa ginagawa mo mag-isa. Madalas, tungkol din ito sa mga taong pinipili mong samahan habang binabago mo ang sarili mo. Number seven, pagkilos kahit hindi sigurado. Isa ito sa pinakamahirap pero pinakaimportanteng mindset na kailangang i-rewire sa utak natin. Yung ideyang kailangan mo munang maging sigurado bago ka kumilos. Marami sa atin ang natutong maghintay. Hintayin muna ang tamang timing. Hintayin muna ang kumpiyansa. Hintayin munang mawala ang takot. Pero ang problema, hindi dumarating ang perfect time na yun. Ang totoo, habang hinihintay mo ang one hundred percent certainty, unti-unti kang kinakalawang, unti-unti kang natatakot at nauubusan ka ng momentum. Ang utak natin ay programmed to protect us. Kapag may posibilidad na magkamali, mapahiya o mabigo, automatic itong magpapadala ng takot, magpapadala ng duda at excuses. Kaya kahit gustong-gusto mong simulan ng isang bagay, biglang darating sa isip mo, paano kung hindi ako magaling? Baka pagtawanan ako. Paano kung masaktan lang ako? Paulit-ulit yung iniikot ng utak mo hanggang sa mawalan ka ng lakas ng loob. Pero narito ang katotohanan na bihirang sinasabi sa atin. Ang lakas ng loob ay hindi produkto ng kasiguraduhan. Ito ay bunga ng pagkilos kahit takot ka pa. Hindi mo kailangan tanggalin ang kaba, ang duda, o ang pag-aalinlangan bago ka gumawa ng unang hakbang. Kasi sa bawat kilos na ginagawa mo, sa gitna ng takot, unti-unti mong pinapatunayan sa sarili mo na kaya mong kumilos kahit hindi perpekto ang sitwasyon. At dito nagsisimula ang tunay na rewiring ng mindset. Hindi mo na kinukondisyon ang isip mong maghintay ng tiwala bago kumilos. Tinitrain mo itong magtiwala dahil kumikilos ka. Biglang nag-iiba ang tanong mo sa sarili. Hindi na ito, sigurado na ba ako? Kundi, handa na ba akong matuto habang kumikilos? Hindi mo na hinahanap ang garantisadong resulta. Hinahanap mo na ang proseso na magpapalakas sa loob mo.
Habang lumalaban ka, habang kumikilos ka kahit hindi malinaw ang dulo, nagkakaroon ka ng panibagong mental muscle, ang resilience. At habang lahat ng tao sa paligid mo ay nagdadalawang isip pa, ikaw, kahit hindi sigurado, nakakausad na. Iyon ang kaibahan ng taong tumitigil sa takot at ng taong ginagamit ang takot bilang tulay papunta sa lakas ng loob. Number eight. Consistent reflection at adjustment. Isa ito sa pinaka-underrated pero pinaka-makapangyarihang habit kung gusto mong tunay na mabago ang mindset mo. Madalas, iniisip natin na sapat na ang mga motivational quotes o panandaliang inspiration para tuluyang magbago ang takbo ng isip natin. Pero ang totoo, ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa tahimik na oras. Sa mga sandaling nagsusolo ka at kinakausap mo ang sarili mo ng tapat at malalim. Reflection ay ang kakayahang huminto sandali at tanungin ang sarili mo, kumusta na ba talaga ako? Hindi ito simpleng pagtingin lang sa kung anong nagawa mo, kundi pag-unawa sa bakit mo yun ginawa, anong epekto nito sa'yo, at kung anong direksyon ang gusto mong puntahan mula rito. Kapag sanay kang mag-reflect, nagiging aware ka sa mga pattern mo, mga ugaling paulit-ulit mong ginagawa kahit hindi na nakakatulong. Napapansin mo kung alin ang dapat ipagpatuloy at alin ang dapat nang palitan. Pero hindi doon nagtatapos ang proseso. Dahil ang reflection na walang adjustment ay parang pagkakilala sa problema pero hindi mo naman inaayos. Kailangan itong sabayan ng commitment na baguhin kahit paunti-unti ang mga bagay na hindi na aligned sa kung sino ka at kung sino ang gusto mong maging. Dito pumapasok ang adjustment, ang pagsasaayos, pag-realign at pagbitaw sa mga bagay na hindi na bagay sa bagong ikaw na binubuo mo. Hindi madaling gawin ito, lalo na sa mundong laging nagmamadali. Pero kung gagawin mong habit ang consistent reflection at adjustment, para mo na rin ina-update ang software ng utak mo. Hindi ka na nag-ooperate gamit ang luma at sira-sirang sistema. Unti-unti mong pinapalitan ng bago, mas matatag, mas malinaw, at mas aligned sa tunay mong layunin. Ito ang susi para hindi ka lang basta tumatakbo sa buhay na parang robot na programmed ng nakaraan. Sa halip, ikaw mismo ang nagdidisiplina sa isip mo na magbago, matuto, at umangat sa bawat karanasang pinagdadaanan mo. Number nine. Simulan mo ang araw sa pasasalamat. Maraming tao ang bumabangon sa umaga na ang unang iniisip ay problema. May utang pa ako? Late na naman ako. Nakakapagod na. Sa isang iglap, bago pa man magsimula ang araw, puno na ng bigat ang loob.
Hindi mo agad napapansin, pero ang ganitong pag-uugali ay unti-unting bumubuo ng mental pattern sa isip mo. Isang pattern ng pagkadismaya, ng stress, at kawalan ng gana. Araw-araw mo siyang inuulit hanggang sa maging default mode mo na siya. Pero alam mo ba na pwede mong baguhin ang buong takbo ng araw mo sa loob lang ng ilang segundo? At nagsisimula ito sa isang simpleng habit, ang pasasalamat. Ang pagtanaw ng utang na loob kahit sa maliliit na bagay ay parang reset button sa utak. Kapag pinipili mong tumingin sa kung anong meron ka, sa halip na kung ano ang kulang, may magbabago sa loob mo. Bumubukas ang isip mo sa posibilidad. Nagiging mas bukas ka sa liwanag, sa pag-asa, sa mga biyayang dati hindi mo napapansin. Hindi ito magic, hindi rin ito instant, pero ang utak ng tao ay kayang sanayin parang kalamnan. At ang gratitude ay isang mental muscle na kapag pinapalakas mo araw-araw, nagiging bahagi na ng sistema mo. Hindi ibig sabihin na mawawala ang problema, pero natututo kang humawak ng problema ng may mas malinaw na pananaw. Nagiging mas grounded ka, mas kalmado, mas marunong tumanggap dahil kahit gaano kahirap ang sitwasyon, lagit laging may bagay kang pwedeng ipagpasalamat. At sa ganitong mindset, hindi ka na laging naghahabol ng kulang. Mas natututo kang mahalin ang meron ka. At mula sa pasasalamat, dumarating ang contentment. Mula sa contentment, dumarating ang inner peace. At kapag may inner peace ka, mas matatag kang humarap sa kahit anong hamon. Number ten, pag-prioritize ng pagpapatawad. Hindi sa iba, kundi sa sarili mo. Ang pagpapatawad ay isa sa mga pinakamahirap pero pinakamakapagpapaginhawa sa isip at damdamin. Madalas, iniisip natin na kapag pinatawad natin ang isang tao, para bang pinapalampas natin ang ginawa nilang mali. Para bang sinasabi natin, okay lang yun. Kaya ayaw nating magpatawad kasi feeling natin tayo ang talo. Feeling natin tayo ang lugi. Pero ang totoo, ang tunay na talo ay yung taong habang buhay na ikinakadena ang sarili sa galit at sama ng loob. Ang sakit na hindi mo pinapalaya ay parang lason na araw-araw mong iniinom habang iniisip mong unti-unting mamamatay ang taong nanakit sa'yo. Pero ang ending, ikaw ang unti-unting nauubos. Lahat tayo nasasaktan. Minsan, hindi lang minsan, madalas. Minsan, mababaw lang. May hindi tumupad sa usapan, may hindi nagpakita ng respeto, may hindi nagsorry. Pero minsan, malalim. Pinagkatiwalaan mo, niloko ka. Minahal mo, iniwan ka. Tinulungan mo, siniraan ka. Hindi biro ang mga sugat na yan. Pero kung gusto mong mag-rewire ng mindset, kailangan mong matutunang pakawalan ang bigat na yan. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo.
Kasi habang buhat mo ang galit, hirap kang gumalaw, hirap kang magtiwala, hirap kang ngumiti ng totoo, hirap kang magdesisyon kasi laging may takot na maulit ang sakit. At ang masakit pa, minsan kahit wala na ang taong nanakit sa'yo, dala mo pa rin ang multo ng ginawa nila. Sa bawat relasyon, sa bawat oportunidad, sa bawat panaginip. Pero hindi lang sa iba tayo kailangan magpatawad. Minsan, ang pinakamalalim na galit ay hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili natin. Galit tayo sa sarili natin kasi naniwala tayo, kasi nagpakatanga tayo, kasi hinayaan natin. Pinaparusahan natin ang sarili natin araw-araw sa pamamagitan ng guilt, overthinking, at self-sabotage. Pero paano ka makakausad kung araw-araw mong inuulit sa isip mo ang mga pagkakamali mo? Kung gusto mong baguhin ang wiring ng utak mo, kailangan mong ituro sa sarili mong may karapatan kang magsimulang muli. Na hindi mo kailangang maging perpekto bago ka maging karapat-dapat sa kapayapaan. Na ang mga pagkakamali mo ay hindi hadlang, kundi hakbang sa mas matalinong bersyon ng sarili mo. Ang pagpapatawad ay hindi isang emosyon na hinihintay nating maramdaman. Isa itong desisyon na araw-araw nating pinipili. At habang paulit-ulit mong pinipili na magpatawad, parang unti-unti mong pinapalitan ang laman ng isip mo. Mula sa galit, tungo sa kapayapaan. Mula sa paghihiganti, tungo sa paglaya. At doon mo mararamdaman ang tunay na rewiring ng mindset. Kapag natuto ka ng pakawalan ang sakit at pinili mong tahakin ang daan ng katahimikan. Ang pagbabago ng mindset ay hindi madali. Hindi ito parang switch na kapag pinindot mo, bigla ka na lang magiging positibo, bigla ka na lang magiging matatag at malaya sa takot. Isa itong proseso, mahabang proseso, minsan nakakainip at madalas hindi agad halata ang resulta. Pero gaya ng isang punong kahoy na unti-unting tumutubo mula sa maliit na binhi, ang bawat maliit na habit na ginagawa mo araw-araw ay unti-unting bumubuo ng mas malalim na ugat ng bagong pag-iisip. Sa simula, parang walang nangyayari. Parang paulit-ulit lang. Pero sa totoo lang, habang ginagawa mo ang mga habits na to, kapag nagpapasalamat ka, kapag pinipili mong patawarin, kapag mas pinipiling magsalita ng maganda sa sarili mo kaysa saktan ang sarili mo sa sarili mong isipan, unti-unti mong binabago ang direksyon ng utak mo. Dahan-dahan mong tinuturuan ang sarili mong mamuhay, hindi ayon sa luma mong kwento, kundi ayon sa panibagong paniniwala na kaya mong magbago, kaya mong umasenso, at may silbi ang bawat hakbang mo kahit maliit. Minsan madidismaya ka. Minsan babalik ang dating boses sa isip mo, yung nagsasabing, wala namang nagbabago, sayang lang ang effort. Pero tandaan mo, ang rewiring ng mindset ay hindi para sa mga taong naghahanap ng instant results. Ito ay para sa mga handang maging matyaga, para sa mga handang bumangon sa tuwing madadapa, para sa mga pipiliing ipaglaban ang sarili nila kahit hindi nila nararamdaman na nananalo sila sa ngayon.
Kasi ang totoong tagumpay, nagsisimula muna sa loob. Kapag napalitan mo ang laman ng isip mo, ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo, sa ibang tao, at sa mundo, doon mo makikita na kahit pareho ang problema, iba ka na kung humarap. Mas buo ka na, mas malinaw ang isip mo, at mas totoo ka sa sarili mo. Kaya wag mong maliitin ang mga simpleng habit na to. Dahil habang ginagawa mo sila, araw-araw, hindi mo lang basta binabago ang mindset mo. Binabago mo ang buong direksyon ng buhay mo. Ang totoo, hindi overnight nababago ang mindset. Pero sa bawat maliit na habit na inuulit mo araw-araw, unti-unti mong binabasag ang luma mong paniniwala at binubuo mo ang mas matatag na version ng sarili mo. Kung may isang habit sa video na to na tumama sa'yo, yun na ang simulan mo ngayon. Hindi bukas, hindi next week, ngayon. At kung gusto mo pa ng mga content na makakatulong sa growth mo, huwag mong kalimutang i-follow, i-like, at i-share tong video para mas marami pa tayong matulungan. Salamat sa panonood. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perfect para magsimulang magbago. Ang kailangan mo lang ay desisyon.